Hi guys! Welcome to my channel. This is Maricel Pequiro Vlog TV. Kamusta po kayo? Good morning, good morning, good morning, Philippines. Good morning, good morning, KSA. Kasi buntag pa dito. Sumaga pa lang dito sa KSA, madaling araw pa lang. So tayo, dahil tayo ay mga nanay na, kailangan natin magpagwapa. Kailangan magpagwapa para di tayo bidyaan sa ating mga asawa. So, need nating magpagwapa. Naingon ani ba? Kagwapa, kagwapa nako. Daghan jud, daghan jud in love nako kay kagwapa nako. O, tinan mo, oh, gwapa nako ah. Stellan, Luoya. Pagwapa ta aron di ta bidyaan sa atong asawa. So, gayahin niyo ako maganda. Para hindi, ito yung payo ko sa ating mga nanay. Kailangan natin magpagwapa para hindi tayo iwanan ng ating mga asawa. Magpa-blandi-blandi po tagamay ba? O, tinan mo, magpa-blandi-blandi po kuno tagamay. Aron ma ato bang asawa mahumaling sa atin. Diba? Ganda talaga. Tingnan mo, oh. Hindi na kailangan magpa-botox yan. Pa kailangan magpa-botox, magkanda ano ka pa. Mag-aksaya ka pa ng pera. Magpagwapa ka na lang, oh. Diba? May solusyon yan. Kailangan maging wise tayo, tayo mga nanay. Magpagwapa tayo para di tayo bidyaan sa itong mga asawa. Diba? Hindi na natin kailangan magpa-botox. May paraan. <laughs> Magpa-blandi-blandi po tagamay kay kanang aron bata ganahan po sa ato ang tanaw tong bana ba. Hi sa mga bisdak dyan. Ang hindi mag-subscribe sa akin, magiging katulad ko. Guwapa. Subscribe niyo naman ako. Touch nyo naman ang bell button ko para lagi kayong updated sa video ko. Di ninyo makikita yung kagandahan ko pag hindi kayo mag-subscribe. Subscribe nyo naman ako. Baka pwede suportahan nyo naman ang aking kagandahan. Nang sa ganun ay masuportahan ko rin ang aking pagpapaganda. Di ba?
Suportahan nyo naman ako kahit papaano. Please like and share. Para makita ng madlang people na ito yung ganda natin. Kailangan nating papanatilihin para hindi tayo tatanda. Guys, meron akong kapitbahay dati. Naalala ko yun. Mga since 22, 23, 24, 25, I think. Siguro ako noon. Tapos, siyempre, ako kay sunod-sunod ang anak ko. Do, re, mi, pa, sol, la, ti, do. Kwento lang tayo. Real talk lang tayo, guys. Ngayon, sabi niya, gwa, nana siya anak, isa. Ako naman siguro nung time na yun, mga lima na anak ko. Sabi niya, nakita ko yung kasal nila, nagkinasal sila. Pero nung ikinasal sila, ano sila nung pagkasal na yun, parang sapilitan. Kasi yung babae medyo may edad na. Yung babae may edad na, tapos ano, yung lalaki medyo bata-bata pa. Kapitbahay namin. Ngayon, siyempre mga maliliit pa mga anak ko noon eh. Sabi niya, kita niya ako, ikaw, dapat, sabi niya, may anak na siya ha, dapat, kung ano ka, nung nakilala ka ng asawa mo, dapat panatilihin mo yun, maganda ka. Kung ano yung nakilala ka, yun pa rin, huwag mong babaguhin. Sabi niya ha, kasi kapag binago mo, dyan yung asawa natin nagloloko. Okay? Kasi ako noon, talagang lusyang na lusyang na ako noon. Talagang focus ako sa mga aking mga junakis. Siyempre sa lima ba naman eh. Ngayon, sabi niya, tingnan mo ako, gayahin niyo ako. Talagang, kung para ang ating asawa mahumaling, makamot-mukat-mukat ko, guys. Ang lalaki, nangapitbahay. Naghanap ng didang. <laughs> Marites lang. <laughs> Si Marites noon, buhay na. Kaya si Marites ngayon, nag-level up. Tingnan niyo si Marites, gumanda. Yan ang Marites. Kaya guys, nagtaka ako, sabi ko sa isip-isip ko, nabalitaan ko nagkaroon ng another woman yung guy. Parang nagkalabo-labuan.
Paano? Hindi niya napanatili yung ganda niya. Tingnan mo ko ngayon. Panatili ko yung ganda ko. Kaya kayong mga nanay, gayahin niyo ako maganda. Magpaganda kayo ng ganito. Huwag kayong mag-alinlangan. Magpaganda. Kasi kung hindi ka magpapaganda, iiwanan tayo ng ating mga asawa. Diba? So, dapat mananatili yung ating young and fresh. Mwah. Mwah. Diba? Ganda, oh. Diba? Magpa-blandi-blandi po tagamay. Kasi para magwapa po tagamay. Huwag nating pababayaan ang ating mga sarili, guys. Panatilihin nating maganda para always young and fresh. Hindi yung pababayaan natin ang ating mga sarili. Magpa-blandi-blandi kahit kaunti. Diba? Blandi tayo ng kaunti. Bisan ang buhok natin ay para ng sapot. <laughs> Pagwapa gihapon kay ano di ta mabiyaan og atong mga bana. Diba? So, sinong lalaban dyan? Gayahin niyo ako. Diba? Ganda-ganda ko. Walang panama dyan si Ivana sa beauty ko. Tingnan mo naman, oh. Walang panama dyan si Ivana Alawi. Sus. Ano bang panama sa akin yan? Tingnan mo nga ngayon, Ivana Alawi. Follow me. Follow you and follow me. Diba? So, dapat tayong mga nanay always magpaganda para sa future. Ganito mga ano, mga pampurma. Di ba? Hindi ka ikakahiya ng asawa mo. Sa beauty mong ito, ikakahiya ka. Young and fresh. Sinong lalaban dyan? Ano? Laban na kayo.
Saan pa? Kailangan pa natin magpa-botox? No need. No need. Tingnan mo nga, oh. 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 Kaya kayo guys, gayahin niyo ako. Gayahin niyo ako. Maganda. Huwag tayong papahuli sa uso. Kung anong uso, gayahin mo. Oh. Tulad, ako ang tularan niyo. Tingnan mo, akaganda ko. Oh. Mahaba ang buhok. Palaging naka-lipstick. Para pag humalik si Mr. Diba? Tingnan mo. Kaya huwag tayong magpapawala ng pampaganda. Dapat nananatili tayong young and fresh. Young and fresh. Diba? Yun ang solusyon sa ating mga misis. Misis ng tahanan. So, yun lang guys. Ang hindi mag-follow, mag-like at mag-share, matutulad sa akin. <laughs> Bye, bye, bye. Please support my YouTube channel. Bye.